Guys, good afternoon. Welcome to my channel. And for today's video guys, ay magluluto ako ng sardines at itlog. Ayan yung aking ano guys, yung aking paminta at asin, ang aking oil, ang aking sibuyas, at ang aking bawang. Ito yung aking ulam ngayon guys, dahil ngayon ay holiday, so mag-sardines ako dahil ako lang ang mag-isa. Let's start it! I-ano muna natin guys yung ating mantika. Yan, mainit na yung aking kawali. Minsan guys, nakakasawa yung sardinas, pero minsan naman ay talagang mamimiss mo siya. Kaya ngayon, namimiss ko siya, so magluto ako ng aking sardinas. Mano-mano lang tayo guys, yung isang sip may hahawak ng cellphone. At yung isa naman ay magtatrabaho. Ganun talaga yung parating gawi ko. At ilagay natin yung ating sibuyas. Masyadong mainit yung aking kuan, masusunog. OMG. Kailangan na talaga siyang haluin para hindi masunog yung sibuyas. Sibuyas at saka bawang. Ayan, nag-ano na tuloy siya, nag-crispy. So, kailangan ko na itong ilagay para maagapan yung pagkasunog ng aking bawang. Pakpak! Ayan. Simpleng ulam lang tayo ngayon, guys. Ganyan lang kasimpleng ulam guys ang ating gagawin ngayon. Lalagyan lang natin ng asin at saka paminta. Ayan, ganyan lang. So, ang aking sardines ay isang peraso. At saka ano siya guys, spicy na siya. Ayan, pakuluin ko muna siya hanggang medyo matuyo yung kanyang sauce. Ayan guys, medyo natuyo na yung kanyang sauce. Ang sarap na nito guys. Simpleng ulam lang tayo ngayon. At ngayon, ilalagay ko na yung aking itlog na dalawang peraso. Binabatil ko na siya guys sa maliit na bowl para makita ko talaga kung sira ba siya o hindi. Kasi pag dito ko na siya pisain sa kawali ay minsan ay sira. So sayang yung aking niluluto.
At mabuti naman guys, sinilip ko yung lata. Mayroon palang isang natirang kuan, isang natirang sardines. Ano pala, 5 peraso pala yung laman ng isang lata. Ayan guys, ganito lang ka simple na masarap yung aking ulam. Minsan ay talagang mamimiss mo itong mga klaseng ulam na ganito. Hindi mo maiwasan na mamimiss. Kaya ngayon, ako lang mag-isa, so gagawin ko yung aking ulam na gusto. At masarap din ito guys, ipalaman mo sa tinapay. Kadalasan ito ay with kanin. Pero kami naranasan din namin ng tinapay, masarap din siya. Pero ako ngayon, ang i-partner ko nito ay black rice. Dahil naggawa talaga ako or nagluto ng black rice. So maya-maya ay kakain ako guys ng aking tanghalian. Ayan. Ang ulam ni Manang ngayon. Ayan, luto na guys. It's ready to serve na siya. It's ready to lamon na. At ngayon, may nakikita ako sa ano guys, sa ref na leftover nila na gambas. Yan, sayang naman kung hindi kainin. At wala naman sila. So ngayon ay ihalo ko na lang siya dito para uminit. Kasi sayang yung ano guys, gambas, ang mahal ng hipon. So yan. Hindi din nasayang yung kanilang tira-tira. Halo ko yan siya dyan. Ayan guys, ganito lang ang gagawin sa sardinas kung magsawa kayo ng puro sardinas. Pwede din siya lagyan ng udong, pwedeng lagyan ng itlog, at saka pwede din mo rin siyang itortang sardines. Marami po magagawa sa sardine guys. Kung kayo ay nagsasawa, so maraming paraan para maiba-iba namang putahe about sa sardines. Ayan guys, at saka itong aking sardines guys ay medyo special dahil nakakita ako ng gambas na tira-tira. Ayan, 5 pirasong hipon. Yan, di ba? Napaka-special na kasi mayroong hipon. Ayan guys. It's ready to serve. Ayan, luto na guys. So ano pa ba ang hinihintay? Kainan na. Wow! This is my black rice. Ito yung aking kanin ngayon guys. At ngayon ay kakain na talaga ako dahil ako ay gutom na gutom na.
Alam niyo ba itong kanin ko guys ay black rice ko ay binabad ko siya ng 4 na oras doon sa loob ng ref. Nilagay ko siyempre sa Tupperware. Kasi ano siya guys, matigas talaga siya pag hindi mo siya ibabad. Itong akin naman ay napaka-over ng babad dahil umabot ng 4 hours. Dahil medyo natagal din ako nagising. Kaya iyon, madaling araw ko siyang binabad guys. Ayan, damihan ko na talaga ng kanin guys dahil masarap yung aking kanin at saka ulam. Yummy, yummy rice. At ngayon guys, ay lalagyan na natin ng ulam yung ating plato. Ganyan. Napaka-special. Alam nyo ba guys kung bakit napaka-special ang aking sardines with egg ngayon? Dahil ang nagdadala ng special nito ay yung leftover na gambas. Dahil ang mahal ng hipon guys, hindi ako maka-afford niyan. Kahit 5 peraso lang yun ay napakamahal noon. At yung tira naman guys ay gagawin ko mamayang gabi ng hapunan. Yan. Hinati ko talaga para hindi na ako mamroblema sa aking hapunan mamaya. At ito naman yung aking tanghalian. Ayan guys, sobrang dami ng aking rice dahil napakasarap ng aking rice at saka ang aking itlog with sardines. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang po. At thank you, thank you so much sa panonood ng aking munting channel, sa aking mga videos na ginagawa na simple lang dito sa taas ng tower. Thank you, thank you so much. Bye everyone. God bless and happy holiday. Bye!